Tinuod.
Tingnan nyo guys kung ano ito guys. Katatakot guys ah. Hmm. Ano yan? Anong klaseng ano yan? Nilalang. Parang mataas ang ano niya. Kamay. Hmm, tingnan nyo. Look. Anong klaseng nilalang to guys? Katatakot. Parang ano, kaka. Parang spider. Pero hindi naman yan spider. Nakakatakot talaga. Ngayon ko lang nakita ito guys, dito sa higaan ko. Kasi tumalon siya eh. Kala ko ang ano na. Ah, parang ano ba? Anong klaseng nilalang to guys? Oh? Tingnan nyo. Parang ano, ang taas ng mga ano, galamay niya. Kamay. Hmm. Grabe guys, oh. Grabe ang taas. Oh my God. Nakatatakot, nakatatakot guys. Uy, ano kaya? Parang ano ito ah. Hindi ko alam kung anong ano anong klaseng nilalang ito. Paki-comment nga kung sinong nakakilala nito sa ganitong hayop o ano ba. Parang spider siya. Hmm. Grabing galamay, taas. Ang taas ng kalamay niya. Tingnan niyo, may ngipin to. May ngipin. Buhay yan guys, buhay. Kanina ko lang ano, dito sa higaan ko. Eh, tumatalon ako eh, kasi natatakot ako. Hmm. Grabe. Dito lang siya, oh, nagtago. Akala ko kung ano, yung ano. Oh, comment nga guys kung sino nakakilala nito. Ano ba ang gawin ko nito? Oh, parang ano, malalang nilalang to. Oh, thank you for watching.